Ah. Ah. Ay, sakit ka. Ah. Tony!
Pang, pang, naunsa man ka, pang?
Sakit kayo ano no? Sakit kayo ko. Sakit kayo ka. Sakit kayo.
Sige, gipakaon nimo sa imong papa.
Wala man.
Kinsa di nimo?
Wala.
Sakit ay.
Kinsa di ka?
Sakit na jud kayo ko sa ay.
Nagpa-inject ka?
Oh no!
Sige, kuwag tubig, kuwag tubig, painom na to.
Oo, nagpa-inject ko. Para mo na ko niya ako ang bunal.
Nganong nagpa-inject ka?
Para mo na ko man gud siya ma.
Dapat ayaw na ka magpa-inject kay kabalo baya ka na sakit jud na. Dali to ne.
Oh.
Ah!
Dali to ne.
Ah!
Ah, ma'am, ma'am, unsa man imong ika-advise sa mga tao nga gusto magpa-inject sa ilang bunal?
Dapat ayaw na sila magpa-inject kay kabalo baya na sila sakit jud na magpa-inject kay say siyempre nga oo tinuod jud na gusto nila mo dako ilang bunal. Dapat ingani jud na ayaw ayaw jud pa-inject kay sakit jud na kay kabalo kabalo siya nga sakit jud ang inject ana kay siyempre oh ingani nga masuyaon ka sa mga tao nga dagko og bunal. Dapat ayaw na sila magpa-inject kay sakit jud na kaayo.
Wow!
So kana lang.
Ah, thank you, ma'am.
Oh no!
Ay, murag okay na siguro ni. Ay, dako ma. Ay, okay ra. Ay, okay ra siya.
Nakuha na sir ay.